sa salamat sa gazud uh, sa ato uh, kapulisan sa mga elements sa uh, men and women sa member na na uh, Philippine National Police kay sila man ang uh, front frontline sa pag uh, pagtabang uh, tabang sa ato na ma assure kita na na peace and order sa syudad and uh, sila sila amoy nag uh, uh, implement sa ato uh, one to pares and uh, gikan gi pagani sa zaton first nato na incidents so Una sa tanan, we have already a 24-hour duty na na 20 personnel sa ato CCTV uh, command station okay? para any uh, activity na makita nato as uh zone uh, joy pagduda or zone uh, intent tent na dili mas mas early na ang ato detection And then of course, uh, we are calling for the we uh, for the additional budget para ma, ma mas ma bantaghan pagastos natong mga CCTV cameras diri sa syudad with the uh, zone pa naong na um, face zone uh, with the crime detection capability na smart uh, CCTV's and also uh, we are through our peace and order council We are enhancing also keep capacity and capability in Ato PNP uh, to include the Philippine the provincial office and the city police station and uh, through uh, equipment and the uh, sanan sa Ato barangay we are nagplano na kami ni uh, Colonel uh, Lukban na daan na mo tag uh, sa ni Colonel Cuadra sa enhancement sa ATO mga bipat sa barangay because uh, early detection magasudan important nan ato uh, crime prevention and uh, maintenance min how to, to maintain uh, peace and order and of course there are groups na ato sa tagbandayan na who are considered to be semi uh, fanatics that uh, kay uh, ato sa gusto tagtanaw ang gulo, na joay mga nagpalujo na grupo kay uh, kay uman na hatagan man ini sila ng suporta ah, kay ikon imo tanawon sa ilang mga capacity ng four wheel vehicles jay capacity ng mga motor vehicles jay la capacity to maintain nan ini grupo even if waya na ilang means of uh, income so uh, there is a possibility na this probable probability na jaoy mga grupo or uh, siguro individual na gusto mo mo uh, influence ng uh, mga fanatic groups or uh, even uh, extremely religious groups para magdestabilize nan uh, siyudad. Salamat